Tignan nyo mga kapatid, oh. Alas 4 ng hapon dito sa UK. Pero ang dilim na. <laughs> Alas 4. Tapos sobrang lamig pa. Ang lamig, lamig. Dahil malamig yung panahon sa labas at dito sa UK, magluluto si Mami ng chicken sotanghon. Ayan, may naglaga na kami ng itlog, ayan, gulay. So, ready ready na si Mami para sa kanyang chicken sotanghon sa malamig na panahon. So, yan, magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Ayan, magluluto si Mami ng
Chicken sotanghon. It's so cold.
Chicken sotanghon. Lutuin ni Mami. Giniginaw. So, ready?
Mm.
So, magigisa lang si Mami ng sibuyas. Ayan. Dami sibuyas naglagay ni Mami. Why you put so many onions?
It's nice.
Nice.
Flavor.
Good. So, ayan, ginigisa lang ni Mami yung sibuyas. Tapos, ihulog niyo na yung breast chicken. Ayan. Breast chicken para sa sotanghon. Yan yung natira namin ano eh. Yung sa roast chicken natira. Hinimay-himay ko. Sayang eh. <laughs> Diba? Kung pwede pa naman, diba? Why not? So, ayan. May color yung tubig kasi may ano siya. Aswete. Ang tawag doon. Ayan. Nilagyan ko ng aswete. Pampakulay lang naman.
Cook.
So, papakuluin niya lang ng konti. Ayan yung ano, tas ihulog niya na yung noodles. So, ayan, medyo mainit na yung kawali. Ihulog na ni Mami yung sotanghon noodles. Ayan. Ay, nako. Sarap. Sarap nito eh, kasi pag malamig na yung panahon nga naman, masarap yung humihigop ka ng sabaw. So, ayan, sotanghon noodles. So, ayan, naglaga na rin kami ng itlog mga kapatid. Dito kami naglalaga ng itlog. Tapos itong gulay, ihulog namin yung mamaya pag sobrang kulo na yung tubig. And chicken broth cubes. Ayan. Chicken cubes. Lagay na rin yung mami. Ayan. Panalo. And then, lalagay na rin ni Mami yung paminta saka yung garlic. Pepper and garlic. Lalagay niya na rin.
Ano, mami? Chef na chef eh. <laughs> Panalo. So, yan mga kapatid, oh. Hinulog na rin ni mami yung itlog. So, uy, grabe. Naantay lang namin na kumulo bago namin ihulog yung mga gulay. Eh, ang galing na magluto talaga ni mami. So, ayan oh. Hinulog na rin ni mami yung cabbage, so yung carrots. Ayan. Pampadagdag gulay, syempre. Kailangan gulay sa katawan. So, cabbage at carrots. Antayin na lang natin kumulo at ready na. Kakain na! <laughs> So, ayan oh. Ayan yung aming chicken sotanghon na luto ni mami. Uy, sarap. Bango. Tapos, nagluto rin kami ng prawn cracker. Ayan lang, konti lang naman. Para at least crunchy. <laughs> Ayun. Ay, sarap nito mga kapatid. Lalo na masabaw. Sarap humigop ng sabaw nito. Grabe. So, yan mga kapatid, oh.
Garlic.
Uy, nako. Mami, thank you.
Mommy cooked it.
Corn.
Where?
Sarap.
Daddy, here's your fork.
Okay, salamat anak. Bait naman ito, anak ko. Eh, may chicharon pa kami. Let's eat! Let's eat! You pray na?
Yeah, come on. You try too.
Okay. Okay, Daddy will pray.
Amen.
In the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, our Lord, as we sit together. Bless the food we eat today. Bless the hands that make the food. Bless us, our Lord. Amen. In the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen. Oh, let's eat. Oh, yun oh. Let's eat, let's eat.
Oh, okay.
Okay.
My phone. Not your ball.
Sarap humigop ng sabaw niya.
Can I have some egg?
Yeah, I got your egg there.
Ayan naman si Mami. Ayan oh. There's some onion leaves here, Mami. Eh. And also garlic, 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 garlic chips.
Onion lips, huh? Oh.
Ayun. So, ayan. Gustong gusto ni Sophia na sinasawsaw sa sabaw, yung tinapay niya. <laughs> Sarap ba, anak? Sa akin naman, gusto ko yung may garlic chips saka dahon ng sibuyas.
My turn, and I need to okay?
So, ayan. Simpleng merienda na hapunan na rin namin.
Watch Mommy.
Kasi mabigat sa tiyan yung sotanghon.
Daddy, watch myself.
Oh, go eat.
Wait.